Chuchu.
Hiram na susi na.
Ay, bili na!
Ha? Tututoy na naman. Dididi na naman ang ating ining-ining. <laughs> Yes, I'm here. Why? I am here, here. Ang tapang ayan ni bata. Ay, ay, maldito, ay, ay. <laughs>
Kain, guys.
Ang subo guys, ang ulam niya guys. Oh. Ah, guys, ang ulam niya. Ubusin niya ang uy. Parang lumabo yung ilaw dito na, no? Na? Ilipat ko doon yung ano doon sa kwarto mo. Lipat ko dito.